Gusto mo ba lagyan natin ng gin?
Wala ka nang dalang gin?
<laughs> Sabi sa inyo eh. Rarampa si Akla ngayon. Pupuntahan ko yung dalawa sa pinakamahalagang mga tao nung college days ko. Hindi ako makakagraduate kung wala tong dalawang taong to. So, samahan niyo ako today. Dito tayo ngayon sa Dominican School sa Manila. Hindi ako nag-aral dito, pero nag-aral ako sa Santa Rosa. Hi, sister!
Ang bakit ka nakaitim? Ang morbid mo.
<laughs> Bawal mag-itim. Ano ako, morbid?
Ang morbid mo naman.
Anong gusto mo suotin ko?
Sa makulay.
May pasalubong ako sa'yo, mga drugs yan.
Tumigil ka na.
Tsare, pagkain.
Sexy ka na ngayon.
Eh, grabe sa akin, sexy na. Mas sexy ako dati, sister. Ano ka ba?
Akala ko mataba ka. So, maganda ka na ngayon.
Ganyan yan siya. Diba? Grabe guys, no? Supportive yan siya. <laughs> Ang ganda ko na daw ngayon. <laughs> Dali ko daw yung mask kasi nga, hindi daw kita ang beauty ko kasi mas maganda na daw ako ngayon. Ipasalubong ako sa'yo. O, tingnan mo. Ito. Sabi ko sa inyo, may dala akong drugs eh. O, ayan, may dala akong drugs. Ayan yung mga pangpahid-pahid mo sa katawan pag masakit yung katawan mo. Yan, singhot-singhutin mo yan. <laughs>
Buti alam mo yung mga nararamdaman ko.
Yan, oh. Yung mga pangtita. Kita ng mga vitamins. Ito, para masarap yung tulog mo.
Ano saan?
Yan, Beauty Derm yan.
Beauty derm.
Oo. Endorser na ako ngayon ng mga products.
Saan ito ginagamit?
Ito, may zinc, tapos vitamins, vitamin C.
Ito ginagamit? Tinitake ba to?
Pangpalakas din to. Yan.
Vitamin C.
Presto Sol. Ito, yan.
Gusto.
O, ito, pagka masama na pakiramdam mo, para itong juice. Titimplahin mo to. Samahan mo yan ng gin.
Gin.
<laughs>
Tumigil ka na.
Lalagyan niya ng mga tea.
Tubig.
Lagyan tubig, kape.
O, mabuti naman, binigyan mo ako nito, wala ako lalagyan eh. Dahil ano.
O, ay, o, ito, extra bag. Paglalabas ka, eco bag yan. Siyempre, pampataas ng presyon. Chicharon. <laughs> Pwede ka ba dyan?
Pwede.
<laughs> Ayan, gourmet tuyo and sardinas.
Haba-haba ng pilik mata mo.
Ako lang naglagay niya, sister.
May pandikit ba yan?
Siyempre, hindi laway lang pandikit niyan.
At dalawa-dalawa pang hikaw mo.
Siyempre, alam nga isa lang hikaw. Di ba dapat dalawa talaga hikaw?
Isa lang.
Ano? Jeprox. Oh, ayan, oh. Kainin mo yan, yung chicharon, sinasabi ko talaga sa'yo.
Pero naman.
So, Sister Dominica Siguban po ng ano, Order of Preachers Dominicans. Tama ako, di ba?
Tama.
Oo, tama.
Dominican po tayo.
Dominicano yan. Siya po yung dahilan kung bakit po napariwara ang buhay ko sa...
Tumigil ka na.
<laughs> Ganyan po kami sa totoong buhay. <laughs>
Hindi natin, kakay. Pag ngayon, hindi ka pa nagbabago.
Kasi, oh, diba?
Kwela ka pa rin.
Gusto mo, umiyak ako ngayon.
Hindi na.
<laughs> Siya po yung nagpapatake sa akin ng exam kahit di pa ako bayad ng tuition. <laughs> Meron pang isa si mother, ano siya, takaso, nasan ba? Nagpa-party?
Hindi, ano dyan?
Natutulog. Paano ko makikita kung di natin pupuntahan?
Lalabas siya. Lalabas.
Baka hindi na yun ano.
Lalabas mo. Bakit ka nakaitim?
Eh gusto ko mag-itim eh.
Bakit ba?
Hindi siya kasi sanay. Laging, nung bata kami, laging kita yung legs ko, lagi akong sexy ang damit.
Hindi mo malaki ang damit mo.
Oh, diba? Dati laging wala akong sando, kita yung bra, ganun. Gusto niya yung ganun. Eh syempre matured na tayo. Gusto mo itaas ko tong ganito, ganyan. Oh, nanibago siya na ganito. Pero, sister, wala akong bra. Kahit nakaitim ako na akong bra. Ayoko na mag-bra kasi i-donate ko sa'yo yung mga bra ko. <laughs> Sister Mariera.
Sige, dalaw tayo.
Ayan, video po yung kamay kayo.
Hi!
<laughs> Yes, hello po.
Hi! Nice to see you! Oo, dalaw-dalaw ka lang.
Opo. So, alis muna kami, Sister Dom. Magsha-shot muna kami. Charing. <laughs> Shot tayo? Shot puno.
Tayo-tayo na natin.
<laughs> Ang dami-dami na daw namin shot. Hindi pa ako tayo umiinom, ang dami ng shot. <laughs> Sister, mabait ba ako estudyante?
Oo naman, ito.
Oh. Matalino ba ako?
Medyo.
Oh, <laughs> sabi sa'yo, ba't hindi mo sinasabing totoong medyo? Eh, ako tagagawa ng mga reaction paper.
Anong malay ko?
<laughs> Ako gumawa ng thesis?
Kaya, bakit nahuli-huli yung thesis mo at bakit nire-reject ni Luna?
<laughs> Ayun, hindi talaga makamove on dun sa dean namin na nagalit sa akin.
Bakit nga ba nagalit sa'yo?
Kasi, kasalanan mo kasi domnet tayo ng domnet. <laughs> Busy kami, so. Pero natapos ko yung thesis.
Oo naman.
Di ba?
Oo, kaya iyak mo.
Oh, sister, ewan ko na lang. <laughs> Huwag ka na magregalo sa akin. Yung mga last will and testament mo na lang ayusin mo. <laughs> Ay, gusto ko to rosary. Ang ganda.
Oo, ingat ka.
Binindisyon na ng Santo Papa.
Oo.
Ah, sa Fatima sa Portugal. Ay, ay, di ba?
Kaya siyempre imported yan.
Attitude yan siya. Gusto niya talaga imported. <laughs>
Hindi naman kaya ko bigay sa'yo, alam mo naman.
Okay lang yan, sister. Basta lagi mo ako pagdadasal. Tsaka, huwag mo na ipagdasal na mag-asawa ako.
Kaya mo ito na.
Guys, alam niyo, tuwing nag-uusap kami ni Sister Dom, lagi niya talagang unang tinatanong sa akin, may asawa ka na ba? Sabi, wala ako.
Kaya tagal na eh. Tagal na.
Ayoko na mag-asawa. Jowa, pwede jowa.
Oo, naku, ano mapapalaman sa jowa.
Siyempre, gagamitin ko yung katawan. <laughs> Iiling-iling na lang siya. Wala.
Alam mo, hindi ko nakikita yung mga palabas mo sa Netflix, hindi lang yung sinasabi mo.
Eh, sister, kasi sa Netflix meron yun. Tsaka panonoodin yun sa ano, A to Z channel. Hanggang na Netflix, pwede i-share yun.
Wala nga ako eh. Meron ka?
Diba? Asa na talaga sa akin.
Share mo sa akin.
<laughs> Meron ako, kaso kailangan mo magpaturo kung paano maglalagay. Dapat ako maglalagay.
Hindi kayo maglagay.
Kung asa. <laughs> Kahit nung bata pa ako, ganito na kami mag-usap. Ako lang nakakaganyan sa kanya. Walang iba.
Guys, nung nag-aaral ako ng college, 50 pesos lang yung baon ko. So, kapag kakain ako, pinapalista ko lang doon sa karinderya na kinakainan namin. Tapos, minsan, nagpapalista din ako doon sa kantin. Minsan, nalilate akong bayad ng tuition kasi wala pang padala yung tito ko. Siya kasi nagpapaaral sa akin. So, pakikiusapan kasi Sister Dong, administrator siya ng Dominican College sa Santa Rosa. Pero siya yung pinaka-close namin mga estudyante at nagtuturo din siya. Sobra kami naging close. So, pagka meron akong problema sa school, or sa buhay, or sa kung ano-ano mga drama sa buhay, siya talaga nilalapitan ko. Tapos, lagi niya ako pinagdadasal. Lagi ko siyang iniistorbo sa kumbento. Minsan nakita ko nga silang walang belo eh. <laughs>
Hindi ka? Hindi gusto ko pa.
Gusto mo ba lagyan natin ng gin?
Hindi ako nanda ng gin.
<laughs> Pati sa inyo eh. <laughs> Ilang taon ka na?
73.
Lakas pa rin siya. Si Mother ilang taon na?
93.
Grabe. Ala, 93 na si Mother?
So, dapat makita mo sila.
Oo, ay, baka kasi hindi na makabangon.
Hindi bumabangon lang.
Hindi ko naman sila pwedeng puntahan sa kwarto, bawal guys. Huwag mo nang pilitin, dadalaw na lang ulit ako sa kanya.
Doon lang kaya yan ulit.
O, gusto mo, dito na ako matulog, maglatag ako dito. Tsare. O, aalis na ako. Dadalawin na lang kita ulit. Hatid na niya ako.
Hindi
Busin mo na, sister.
mo na mo. Parang pinapakain ko, ikaw ipapaubos mo sa akin.
Pinapakain mo ako, sabi mo kanina, ang taba mo dati. Ang dami sinasabi, di ba? <laughs> Tapos gusto kumain. Ayoko na kumain. <laughs> May mga ano sila, donation. Ganyan din kami sa Dominican College dati. Nadala kami ng mga noodles, sardinas, ano. Tsaka sa hatid ako ni sister sa gate. Ay, pagpe-pray mo ako, di ba?
Ako naman.
Oo, pagpe-pray mo na, magkaroon ako na. <laughs> Hindi naman yun. Na maging healthy ako. Kasi yun ang pinagpe-pray ko sa'yo, maging healthy ka palagi. Meron ka na mga gin, ganyan. Tsare. <laughs> Mag-ingat ka.
Opo, mag-iingat po.
Tsaka ano, uminom ka ng vitamins. Anak ha, huwag patigas ulo. Tsare. <laughs> Sister, mag-usap tayo later.
Opo, mag-ingat ka din.
Tsaka iinumin mo yung mga vitamins na binigay ko.
Opo. Opo.
O, yan, narinig nyo ha. Iinom ng vitamins. <laughs> Ayos na ako.
Oh, sige, bye-bye.
Bye-bye. Love you, sister. Thank you. O, huwag mo na ako pilitin mag-asawa ha. Ayos na ako. Bye! Sister, bumalik ka na doon. Baka maano ka pa dyan. Ayan, sasakyan ko. Tingnan mo. Pangmayaman.
Diyan.
Eto, to, itim.
Itim.
Oo.
Ako, bakit itim na itim? Nakaitim ka rin.
Kasi nga mukhang mayaman pag itim yung ano. O, next time magdala ko dyan, nakabra akong pink. Sabi ko sa'yo. Bye! Sister! Bye-bye! Love you!